Pamilya, sama-sama tayong bumangon ng may saya at maging tulay ng pag-asa.
Na saya ang dala, parang araw sa gitna ng bagyo. Ikaw ang liwanag sa mundo. Happy na saya pag ikaw ang kapiling ko.
And nandito ako na sa tabi, naka-una lang. Aso. Yun. Aso. <coughs> Hindi, ako muna is yun, ano muna tayo. Tambay muna tayo sa isang damuhan. Ayan, tubig. Sumukan tubig ako. <laughs> Hindi, joke lang. At least nandito ako sa ano niya. Mawala po kami ng video na action and abangan nyo nga na saya and tsaka yung bago namin teleserye, baka abangan nyo. Tapos yung Batang Lovely is natapos pa lang namin. Pero eh ngayon ay pagala-gala tayo ay yung aso. Kumakain yung aso. Tara, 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 tara. Dito tayo. <laughs> Ah! Ito na ako sa ano. Wala akong magawa eh. Gala-gala na muna tayo. Yung mga bata is naglalaro dun. Naglalaro dun sa may bakante.
Ayan. Pa rin. Eh, ito lang ako sa tabi-tabi. Wala lang nagbablog eh. Ah, si Joy. Si Joy. Ayan. Bala ka na lang dyan. Ewan ko sa... Oh, ayan, oh, naglalaro. Kita nyo sa video. Ako lang muna. At least, nakikita nyo, ah, marami ako. Wala akong content. Hmm. Pero kaya pwede kong gawin. Galit sa kanya kasi. Nakita ko siya. Pero, iniwan sa akin ni Joylee. <laughs> Wala akong magawa. Ayun o. Yun na yung ano ko.
Mabilis lang ako eh.
Ano ginagawa mo doon?
Ha?
Ano? Ah, tinawag ka?
Oo. Babalik din ako.
Tinawag ko.
Thank you ah.
Salamat! Bye! Okay, guys, um... Ay, nagbabay pa. Wala akong magawa. Ano na yan, dito na lang ako. Lakad-lakad muna muna tayo. Hmm. Galing oh. Alis. Upo na ako dito. Bahala sila dyan. Yan! Lalaro kasi.
Silis, ano, pago.
Lunch Kwago. Ako si Lunch Kwago. Welcome to sa
Al anak, sabi mo, sabi mo ano?
Sa happy.
Uy, pare!
Uy!
Anong pangalan mo?
Pare! Butan!
Ako, Jit-Jit.
Ikaw jit-jit, ako Butan. Ay, yes! Siya ay pogi.
Sa'yo mo kayo, nandito kami.
Nandito kami sa Lovely.
Wait.
Mukha siya Lovely.
Ay!
Ay, hindi pala.
Oh, magaling, magaling.
Isa muna tayo. Pakikilala muna natin sila.
Kaya pasok dito.
Go!
Paalam mga guys, YouTube nyo na yan. Basta araw-araw lang tayo.
Ayan, yan na, yan na.
Ay guys, pupunta dito po sa Lovely. Kupag to!
Eh, isa-isa kayo.
<laughs> Tayong tatlo, tayong tatlo.
Ayan na, ayan na, ayan na.
Hi guys!
Hi guys.
Guys, uuwi na kami kasi may patay doon sa may labas huli.
My, I'm just shouting. Natatakot na kami.
Oh.
Ay, sorry pare. Ay, pangalan mo?
Ako si Butan.
Ay, huli.
<laughs>
Bakit dami?
Kamukha mo ba yun?
Oo.
Kamukha ko. Ang pangit ang musik ko.
Susunod ako. Susunod tayo. Alam mga guys! Salamat sa
Piskat din. Ay, piskat din. Welcome sa aming bagong segment na Happy on the Go. Wait, yung mga kasama namin ng dancer na pumasok sa intro at sa mga ano namin. Ako si Junuel.
So, at ako si Keeper di, eh, dito sa Happy Ayan.
Happy and saya. May mga jokes kami at meron din tayong mga
Mga katuwaan at makasiyahan para sa inyo.
ay mga kulitan natin at like, share at comment pa rin tayo sa ating, yan, nakikita niya sa screen sa Facebook channel.
Dito sa ibaba.
At ito pa ang ating mga gagawin. Ano ma ang mga segment ng ating Happy na Saya
At guys, comment na kayo sa aming Facebook and channel and mag-subscribe na kayo sa aming Facebook and channel.
channel.
Yung, yung
Yung mga mga mag-ano comment, meron
sa susunod na araw, meron tayong balita sa
yan. Eh, susunod na yan mamaya.
abangan yan. Ano na na.
Tuloy-tuloy ang, ang ating kwentuhan at kulitan. Ito na, ito na ang ating segment na. Bilag, bilag, segment na. It's showtime.
Inaaway kita, lamparin kita.
Ano? Nakita ko, baby, ano, mamaya pagkatayo, naging tao.
Sabi, sabi ni Era, walang mahirap. Oh!
At siya, si ano?
Kapal po! Up, up tayo. Nagpatuloy ka! Hindi patuloy, gumaling na. Pero naging supot ulit.
Oh,
Oh!
Sa panahon, Naman matulad kay Jerry, pag ko, tanggal yung ngipin.
Sa panahon ngayon, wala na.
Oh!